Scan muna tayo.
Ha?
Ayan, ito lumabas. Ganyan mo lang. Hindi ko muna i-resend dito.
Saan mo yun?
Pag nandun na sa ano ba?
Agaray na?
Hindi, doon sa pag nanakbo ka, di ba sabi mo nawawala eh 5 sa 7.
5. Oh, di, yung 11.
11?
Oh. 5, 6.
Hanggang pataas.
Di, 5, 6 lang, 5, 6. Pero, 5, 6 to 11, 11 lang, tatlo lang.
5, 6, 11?
Oh. Pero ang size, bira lang size. Ang 5 at saka 11.
11.
Pero ngayon, wala na. Mula nung lumabas yung ano dito.
Hindi, paano mo lang daw ng 11?
Kaya dito nga. Oh, silik na siya.
Kasi may lumabas dito na ano eh.
Oh.
Fault code niya eh. Ah, hindi siya kusang nag-release.
Hindi. Mag-release siya kung para ano, dili na ako ilagta na, naka-high siya. Kung mag-minor ko, automatic siya, kuan, reduce.
Tres agad yun ang release niya.
Oh, 3 na, balik sa normal 3. Meron. Wala lumabas.
Paano na 11?
12 na to.
12 na?
Lagpas na. Mga 11 to. Hindi na, Kasi,
Eh, try daw tabi, tabi, tabi dyan.
hindi ba eh.
Di.
Saglit lang.
Oo, saglit lang. Try ko i-raise. Hazard mo lang. Balikan sa dos. Atres.
Please.
I-raise ko ha.
Ha? Oh. Neutral ko. Neutral.
O sige, neutral mo. Uy. O, sige daw.
Press. Ba.
Sige, bante. Oh, wala na.
Wala na.
Wala na lumabas.
Ano yung naglabas kanina? Ano ibig sabihin nun?
Mga solenoid.
Solenoid sa
Mga sensor yon, solenoid. Gear shift sensor.
mga transmission siguro, no?
Yo, yan. Meron din niya sa ano, clutch. Meron nga ano eh, brake switch. Abnormal. Yung switch mo dyan, no, sa brake.
Switch.
Tsaka splitter.
Ito, switch ito.
Abnormal. Kasi daw eh, baka nag...
Ito yung emergency brake, switch, signal.
Oo.
Pag wala, pag hindi gumana to, dito ako, para mapatabi lang.
Oh, wala na lumabas. Kanina meron eh.
Okay naman na yung shift.
Okay naman.
Okay na. Ano siya, bilis na siya mag ano. Mag-unse. Dito tayo.
Ha?
Dito.
Oh.
Sino? Wala naman naglabas ito. Wala na po diha ano po diha.
Oh, wala na. Wala na oh.
Wala na po diha ano rin ito. Transmission nga yan ko.
At kanina meron?
Wala yan. Atong kuan lang nakaraan pag-uwi ko.
Oh, no DTC na.
Wala laman. Ano na? Wala naman.
Pero hindi naman siya ano ah, yung matagal mag ano engage, hindi naman mabilis.
Hindi naman, pag-select, dali lang mag-select.
Oo.
Oh. Oh, dali lang mag ba siya.
Kasi pag matagal mag-engage yan, may diferensya na ano niya, transmission.
Oh, may diferensya. Ah, mo man to kanong tanawan ang transmission paminaw. Mo select siya pag ana nako pumupalo po siya dito. Wala pasok na na. Oh. Oh, palo na.
Oo nga.
Ang uban ang kuan itong nangagi pag ana ko walay magtingog dito, dili siya kapasok. Mo tong dire, aro dire ana na. Badlis lang.
Oh, spray na natin yung contact cleaner yan dyan.
Sa transmission.
Oo.
Uwi tayo.
Oh, ina.
Wala naman oh. Oh, 11 oh. Ito, 11 at saka 5 lang 11 dito yun din. Yung nakaraan. Mga kuan lang ito, mga sensor lang to. Naka ang kuan ka. Ang module dili na wala labot module.
Ah, wala. Kung yung module yan, hindi mo na yan maselect.
Ang sige din kung module.
Check engine yan, check engine, tsaka yung lalabas na transmission.
Ang naglalabas lang dito transmission to rin.
Meron kasama yung check engine na.
Tama sige din wiring na sa sensor.